Grabe, ang ganda ng Sagada. Sagad sa ganda, pero sagad din sa bulsa. Grabe, mapapawaw ka sa ganda, pero mapapawaw ka din sa mga mahal ng mga bilihin. So yun na nga guys, last month we went to Sagada Mountain Province. Pero bago ko sabihin ang main purpose namin, let me just say, multi-purpose trip to. First purpose, siyempre ride and unwind. Minsan kailangan natin ng break. At ang ganda talaga ng tanawin dito, lalo na sa kalsada from Mount Polis to Bontoc. Grabe, ang smooth ng daan, kaya ayun, naka free wheel na yung isa. Pero wag yung gayahin ha. Sulit talaga sa mata. Second, relax relax lang. We stayed for one night and one day sa Sagada Green Hills Transient House. Grabe, unang gabi pa lang, ang lamig na.
Hoy, close mo na ref.
Buti na lang may pa-bonfire sila. Pero ayun, kami dito hirap na hirap magpaapoy. Tapos etong dalawang to, sana all talaga.
Oh, my love, my darling.
Tapos eto kami gumagawa ng paraan para magpapayat.
Malam na ya nakainop ah. Om tak masisita ba? Apaw?
So ayun, magpupuyat pa sana kami pero may gagawin pa kami kinabukasan. Kaya good night, Sagada. Pero hindi tayo makatulog. Ganon talaga siguro pag first time mo sa isang lugar o sa isang bahay. Kaya nag-edit na lang ako ng pang reels. Tapos kinabukasan, wow! May sea of clouds pala ang Sagada. Napakaganda.
Now for the main purpose. Prenup actually ng childhood friend ko na si Rostom and his soon-to-be wife na sobrang pretty, si Carla.
Being so far away from you is finally taking its toll. I'm missing you like crazy, baby. So tired of being on the road.
Sana all, no? Halos lahat na ng batchmates and friends ko ikakasal na. Habang ako, ayun, video ng video, always behind the camera. Again, sana all.
You is where I belong. Girl, you're my sanctuary, where I feel safe. The keeper of all my memories, my saving grace, my comfort.
So ayun, before kami umuwing Ifugao, naglibot-libot muna kami
Girl, you hold the key to my heart.
and kumain, and talagang medyo may kamahalan yung mga bilihin nila dito. Tapos trinay din namin tong yogurt daw.
Hmm. Mas sakto lang. Totoo.
Tapos siyempre gumawa rin kami ng content.
Oo eh.
Di pwedeng palampasin ang ganitong pagkakataon.
Ganda pala dito sa ano, sa Sagada.
Oo nga eh.
Ano ulit yung ano, yung bansag nila dito na binansagan nila na
Ano, binansagan nilang dito daw pumupunta yung mga broken?
Ah, where do broken hearts go?
Oo.
Kaya pala andito tayo.
Maid mo yan ahibiyag mo, haon mo diwada mo, Tinay nandaan yan na, haon mo diwan.
Oy, tignan mo oh.
Kumusta ng biyahe na ple aba, makamo inha
Akala ko ba dito pumupunta yung mga broken hearted?
Oo nga no.
Sana all.
Sana all.
pinpin hoda maitiyudum an pinhodo.
Ay bro, tignan mo yan oh. Broken hearted yan.
Kumusta ng biyahe na ple.
So yun guys, let's go home. Medyo kulang yung oras natin para mag-vlog pa dito sa Sagada. Pero at least okay na yun para may reason for us to come back here. So ang masasabi ko lang sa Sagada Mountain Province is napakaganda, sagad sa ganda kahit sagad din sa bulsa.
Yeah. Flex ko lang tong Mount Polis dito sa Ifugao, boundary ng Mountain Province and Ifugao, na always, most of the time, very foggy. Summer sa inyo pero parang December dito.
Arrive safe.
So ayun, nakauwi kami na safe and sound.
Oh, filming.
Thank you guys for watching this video until the end. See you again in the next video.